Dito tayo guys ngayon sa ano, sa bangko, kasama ko si Kuya. At withdraw siya ngayon ng ano eh. Kasi bukas babiyahe kami ng Rizal. May pupuntahan kami ng sasakyan doon. At titingnan namin kung magkakasundo, baka mabili ni Kuya yon kasi kailangan pa namin ng isang sasakyan para sa ano, operation. So sinamahan ko siya ngayon dito sa bangko para mag-withdraw. Kung sakali magkakasundo, di game, bibili namin yun. So ayun guys, pa-support ng ating ano, ng ating episode. At sana magustuhan nyo pa rin yung ating mga video kahit mga vlog natin na mga ganito lang. Yung L300 nga pala guys na hinatak namin kagabi ito. Eh okay na. Napalitan na pala ni Pareng Kim ng kwan, ng clutch na naayos na niya. So okay na. Kasi hindi ko nga lang na-vlog. Gawa ng hindi ako nakapunta kanina dito. Tapos may lakad kami ni Kuya. Oras na is 2:56 ng madaling araw. 3:57.
Head south on East Ortigas Mansions toward Ortigas Avenue, R5, then turn right onto Ortigas Avenue.
Mr. Henyo ne. Mr. Henyo. Ay! Naku! Ito pa. Bibili ng sasakyan si ano, Kuya. Nandito kami sa Taytay ngayon. <laughs> Ayun yung sasakyan, no? Naulan lang. Grabe. Dito kami guys sa ano, Taytay. Taytay, Rizal. Tinitest drive ni Pareng Kim yung ano, yung Crosswind. Bibilin kasi yan ni Kuya kasi pang ano, gamit sa pang service. Tiyempo nga lang ito, naulan.
Dita kakalawang yung gulong. Pero pwede ang
Oh, pwede. Ayun, tinitest lang ni Pareng Kim eh. Hindi tayo makapag ano eh, naulan.
Ayun, test drive lang ni Paring Kim. Pero okay naman yung ano, okay na naman yung makina na.
Okay na naman.
Oo. May ano lang, may konting ano, konting usok, pero ano yan, konti lang naman. Okay. Okay. Pera na <laughs> ito yung ano namin, guys, dito kami nag-meet up sa ano, SM Taytay. Pero takte ito. Lakas ng ulan. Traffic pa. Ayan, guys.
Ano naman, konti lang naman ano, mayroon naman kami shop.
May talyer
Oo, may shop, may shop pala ako. Konti-konting diferensya.
Oo.
May konting kalawang.
Kaya nga, sir, nung tumawag kami sa'yo, eh, baka
Natin. Sulat ko yung pangalan niyo. Kung sino pangalan niya, ikaw. Meron akong dala dyan. Tapos, dala ko na rin dyan yung original ORCR. Dala ko na.
Sige, sir. Lagyan na natin
Lagyan na natin.
Kuya mo ng ano. Tapos, samahan mo si Mrs. Deposit yung pera sa bangko. After that, samahan natin yung Oo. Lipat tayo.
Ah, sige po.
Saan kaya tayo, ba? Dito o dito na lang? Dito na lang, mas marami dito sa ilalim.
Nasaan na sila? Ayun. Nga pala kami sa ano, guys, SM Taytay.
Na magkaito ka mo kaya after 6 months.
Aw. Pa, Remembrance. SM Taytay. 11 years, nakabalik ako dito. Kaya ito para sumangit.
Ay, <laughs> ayan o, traffic. Oo naman. Oy, may libre pa kaming donut, oh.
Naman.
Alright. Saan tayo?
Kaya eh.
Lakad kami, guys. Eh, mali, mali. Keni ta tinipanan din.
Oo.
Yeah, basement parking.
Guys, naligaw pa kami.
Naligaw pa kami, guys. Naligaw pa kami. Mawawala pa yung binili ng sasakyan eh. <laughs> Alright. Eto na. Nakakuha na. Na? Oh. Ito na, guys. What's up, mga kaibigan? Umabot tayo ng gabi ngayon, no? <laughs> Ayan na sila. Kabuntutan ko lang. So, let's go. Mamaya ko na ikwento lahat. Alright, guys, nandito kami sa may Total dito sa NLEX. Alright, anong oras na ba? Alas 8, ayan.
Okay na, sir.
Nanu, par? Magdinasal na na? <laughs> Yeah.
Pero ako, una ko na yung makanyan yung Baguio.
So guys, oh. Crosswind. Isuzu. Subok. <laughs> Pangmalayuan talaga. Ayos. Tinetesting ko sa ano eh. Tinetesting ko kung papalo siya ng 100. Aba, ay ano, panis. Pero ayos, ayos pa, maganda yung ano yan, maganda yung kondisyon. Tsaka nakita ko kanina doon sa may-ari, ano, maalaga. Kaya maganda din, maalaga yung may-ari.
Baka nini naman sa luwang ko yung Baguio.
Oo. Crosswind. Ay, pakita.
Itang speedometer.
Pero masese itang motor.
Speedometer na nita, par. Sali ka mu ketang makanyan, no? Itang
Kaya pababa na pala kanu kaya na.
Sensor.
Kaya change oil na kanu yan.
Oo, ito yung makina.
O, yan, oh.
Tsaka kay pa. Payo to, na yung headlight to.
Pogi. Wow.
Maangas siya panalo yun.
Oo, maangas na talaga.
Total, guys. Total tayo.
Tropical.
Ay, ano ba? Yun, inasal. Manang Kinasal. Inasal tayo.
Ito ka na tayo.
Oh. Inasal namin, inasal. Inasal, man. Busog na naman, guys. Pauwi na tayo.
Ay, na din na TikToker na.
TikTokeris. Nyaman tudtud kaya, oh. Papaw, sige, itong bago. <laughs> Kaya may nabuka na. Ay.
Wow, wow.
Alright, guys. Long drive, Pareng Kim. Ginawa. Picture-picture muna tayo. Kay ano, kay